So, clean inside first. Yung mga maliliit na sanga, mga horizontal at saka vertical, yun ang inuuna. Kasi yung mga maliliit, sir, hindi madidevelop yan. Matagalan pa, oh. Importante, meron na tayong malalaking sanga sa gitna. Tapos yung mga gap na mga sanga, at least 40 cm hanggang 1 meter. Depende po sa pagitan niya. So wag muna sa taas, sir. Una ka muna sa ilalim. Yan muna maliliit na mga sanga yan para makakuha ka ng buwelo. Diba? Linis muna na maliliit. Tsaka ka mag-decide. So yan. Yan, maliit. So yung mga malalaking sanga, yun yung kakapitan ng bunga ngayon. So ungrafted po siya, guys. Pruning lang tayo. Unahin lang yung maliliit na mga sanga para papasok ang sikat ng araw. Tsaka tayo mag-decide. Madali nang tatanggalin. Ito, sir, oh, maliit to eh. Paangat na tayo pataas. Yan. Ito, ito rin oh. Kasi masyadong malapit yung gap niya. O, dapat ang gap natin 40 cm hanggang 1 meter. Tsaka ito. Yan. Ito. So mayroon na tayong magandang sanga sa ilalim. Siya yung kakapitan ng bunga. So ang kakao, guys, pinupruning talaga. Iba pa yung isa side graft namin dito, o chupon orthopedic grafting. Yan, pruning na, di ba? So open field naman ito, intercrop ng niyog. Ito po yung niyog, oh. So at least, pwede na siya. Konting bawas na lang ang dahon dyan sa ilalim, yan. Yung isa pa, ilalim. Yung katabi niya, yan. Diba? Pasok na. So ayan na, kakao lover, oh. Okay na siya. So ang mga gap nito sa pruning, kulang-kulang 40 cm hanggang 1 meter yung mga gap ng sanga niya. Pagka ano na siya, mature na ng mga sanga, dapat malayo na siya.
Malayo na.
Para ito, kapitan ng bunga ito. Yun ang mga kapitan ng bunga ito. So, pag masyadong malapit siya, oh, mahirapan.
Putol siya.
Putol ka ng isa. Diba? So wag na, okay na yan. Tapos pag kinuha na mo naman sa gitna, ayan oh, mainit na siya.
Init.
Open center na siya. So, ano na siya sa sunburn. So, mahirap din. Overflow na siya. So, dapat meron talagang mga canopy. Ayan oh, di ba? Pag tinanggal ko itong dalawa, mainit na.
Init na yan.
So, may canopy siya pa rin. Bubunga na yan. Hindi pa nagbunga ng marami to eh. Kaya bubunga na yan. May mga ano na oh. Lalabas na yung mga bulaklak dito. Bulaklak, may mga cherry na, mabubuo na yan. Open field siya eh. Ganyan po. Kuha na ni sir, oh, sir.
Madali lang maturuan.
Oh, dali lang. Gikan kay Rospan siguro to. Cacao tutorial. <laughs> Dali lang maturuan. Kuha na niya. Right.